Kumusta at magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan, ang laban sa pagitan ng Golden State Warriors versus Boston Celtics, yan ang ating pag-uusapan sa video nating ito. Jaylen Brown nag-angas kay Steph, sabi liit daw ni Curry, well ito ang nangyari sa laban. So starting five lineup ng Warriors ay ganun pa rin ang ginamit ng Warriors coach veteran Steve Kerr, starters ng Dubs sina Stephen Curry, Brandon Podziemski, Klay Thompson, Jonathan Kuminga at Kevon Looney. Starting five lineup naman ng Boston Celtics ay sina Jrue Holiday, Derrick White, Jaylen Brown, Jayson Tatum at Al Horford. So start of the first quarter ay unang pumunto si Steph ng magandang floater shot sa loob mga kaibigan, dalawang sunod na threes naman ang ginawa nitong si Derrick White para sa Celtics. Grabe, umpisa pa lang ng bakbakan ramdam na natin ang init ng magkabilang koponan, ten to four run ang ginawa ng visiting team sa maagang simula ng laro. Ngunit ito na talaga si K T eleven, pumapalag na pumukol ng isang three si Klay dahilan para baba sa tatlo ang hinahabol ng home team mga kaibigan. Pagkatapos ay nag-init na itong si Jaylen Brown, binastos at pinapasok lang basta-basta ang depensa ng G S W sa loob. Grabe, gigil na gigil si Brown dahilan para mahawakan agad ng Celtics ang double digit na lamang sa pagtatapos ng first quarter sa score na forty to thirty. Sa second quarter ng salpukan ay gumanti naman ng magandang run dito ang Golden State Warriors, taas ng energy ni Jonathan Kuminga, umaatake ng umaatake dito si J K, pinapakita niyang deserve niya ang mapabilang sa starting five lineup ng grupo mga kaibigan. Kakaiba rin talaga ang batang ito pag uminit sa laro dahilan para baba sa tatlong puntos na lang ang hahabulin ng Gold-Blooded sa pagtatapos ng first half sa score na sixty-five to sixty-two. Sa second half ng salpukan ay gumawa naman ng matinding run ang Celtics sa mismong third quarter, tila ba pinaparamdam nila sa Warriors na ibang-iba ang kanilang team ngayon kumpara noon. Patuloy ang napakainit rin na shooting sa labas nitong si Derrick White dahilan para umabante na naman ang dumayong koponan na bitbit ang double digit na lamang. Talagang kontroladong kontrolado ng Boston ang game dahilan para nag-angas na si Brown at nagsinyas na ang liit daw ni Stephen Curry matapos ang and one niya dito. Grabe yabang ni Brown, limang foul na dito si Steph na kailangan na nga pong mag-ingat. Pagpasok ng huling quarter ay dito na ang matinding sagotan ng magkabilang kupunan mga kaibigan, pumapalag pa rin talaga ang Golden State Warriors sa bakbakan, daming nangyaring bawian ng puntos hanggang sa magkaroon ng magandang momentum ang G S W at tuluyang dumikit na sila sa Celtics. Matinding team effort, higpit sa depensa ang kanilang naging susi dito para mapunta pa sa overtime ang laban. Tungo sa O T ay dito na nag-init ang kinikilalang the greatest shooter of all time Stephen Curry. What a clutch performance by Steph, pinatulog ang Boston na sinasabing napakalakas na team ngayong season, tululuha fans ng Celtics sa huling tira ni Curry galing sa assist ni C P three. Sa huli nakuha ng Warriors ang panalo mga kaibigan, kayo anong masasabi nyo dito? I-comment lang po yan sa ibaba at akin pong babasahin yan. Maraming salamat po, mag-iingat at God bless sa lahat.